Hanap po ako na mag-aampon sa baby ko, yung maipapagamot po siya kaagad. Masakit man sa akin, pero kung ito lang po yung way, gagawin ko po para sa baby ko. Nangihina na din ako, hindi ko alam kung makakapag-ipon kami ng ganun kalaking halaga.
Magkano ang kailangan yung budget para, ano ba yun? Liver transplant?
1.6 million.
Oh! 1.6 million para sa liver transplant.
Sa India po.
Ha?
Sa India po gaganapin po.
Sa India pa gagawin.
Sa ano, ako pa rin po kasi yung donor po ni baby ng kidney niya. So, opo.
Ah, gusto mo i-donate? Gusto mo ibigay sa anak mo yung kidney mong isa?
Opo. Opo.
Okay. Oo. Ganun talaga ang ina, ano? Gagawin ang lahat para sa anak. Ni na Merly. Hello! Bless! Kumakain siya. Oh! Asan ang mama mo? Sa loob? Good afternoon! Gandang tanghali sa'yo. Tao po. Oh. Anak mo rin to, Merly?
Opo.
Ito yung may sakit?
Opo.
Oh. Ito yung 6 months old na bata na may sakit na ano yun?
Opo. Biliary atresia po. Biliary atresia po.
Oo. Malaki ang tiyan niya, no?
Opo.
Oo. Anak mo pa rin yun?
Panganay po.
Ilan ang anak mo?
Apat po.
Asawa mo?
Nagtatrabaho po.
Anong trabaho?
Ano po, nagkakabud po.
Ah, nagkakabod.
Opo.
Kumusta naman ang pagkakabod?
Kahit pa paano man po, meron man po.
Pang bigas-bigas.
Araw-araw po.
Kung araw-araw, no? Problema sa pagkakabod, eh. Hindi natin alam kung kailan tayo kikita, kung kailan tayo hindi kikita. Tsambahan, ano?
Totoo po iyan. Katulad po nito mga nakaraang buwan po, halos lahat, isang buong taon po walang kita.
Tsambahan. Isang buong taon walang kita.
Opo.
Tsambahan. Tapos may anak ka pang ganyan.
Opo.
May anak ka pang may sakit.
O yung pang-araw-araw niyong pangangailangan, kinakapos pa kayo.
Kapos po talaga.
Di ba?
Opo.
Paano na yung gamot nitong bata, ng anak mo?
Yun nga ni po, naghihingi po ako ng pang-maintenance niya. Punta po ako kahapon sa ano, sa munisipyo po.
Oh.
Ayun nga ni daw po, sabi po sa akin, ano, bumalik daw po ako sa Lunes at yung mga hindi daw po, di ba po pag sa munisipyo po lumapit is, ano po, may mga gamot na pong ibinibigay sa kanila sa generics po.
Mm.
Ayun nga ni po, hindi man po kompleto po yung binigay po nila.
Mm.
Kausapin ko daw po si Mayor bukas.
Di, di ba sabi mo sa akin, nung may nilapitan kayo, pinababalik kayo after 3 months pa.
Opo.
So, paano mo matawag dyan ang pangailangan sa gamot kung after 3 months, no?
Yun po, yung ano po niya, wala po kaming magawa kasi hindi naman po kaming pwedeng di po makainom siya.
Mm.
Yung funds po niya na iniipon po talaga namin, nababawasan po namin.
Mm.
Eh dapat po para po yun sa ipon po niya.
Mm.
No choice po kami kundi po bawasan.
Mm. Magkano ang kailangan yung budget para, ano ba yun? Liver transplant?
1.6 million.
Oh, masyadong malaki.
Opo.
1.6 million para sa liver transplant.
Opo, sa India po.
Ha?
Sa India po gaganapin po yun.
Sa India pa gagawin.
Opo.
Sinong mga, tang mga saan doktor nang kausap niyo niyan? Maynila.
May nakausap na po kaming doktor po na taga-India din po. Sabi nga ni din po, tinignan po siya is for liver transplant na po.
Hmm.
Malaki naman po yung chance, 95% po talaga.
95%.
Opo.
Sa India gagawin.
Opo. Yun nga lang po, malaking
1.6 million.
halaga po.
Diyos ko, napakalaki niyan, ano?
Oo, sobrang hirap po sa amin.
Kung pagkain nyo nga lang, eh, kapos kayo, hirap na hirap dahil magkakabod lang naman yung asawa mo.
Kapos-kapos pa
Yung pagkakabod, alam ko yan eh, na tsambahan yan.
po. Talaga po.
O hindi natin alam kung kailan kikita at kung kailan hindi, no?
Minsan po, 150 lang din ang kita.
150 isang araw, maghapon trabaho.
Opo. Opo, maghapon na po yun. Minsan nga po, wala po talaga. 80 pesos.
Miss, oh.
Dito pa naman po ang pagkakabod po, pag wala po ang isa, halos lahat po, lahat wala.
Mm, mm,
Mama, di baby, naaway ako.
Doon ka punta pa doon.
mm.
Punta ikaw doon.
Baby, naaway ako.
Yan ang hirap, ano, Merly. Napakahirap hanapin yung 1.6 million na yan.
Kaya nga ni po, nakapagawa po ako ng video na yun. Sobrang hirap po.
Dami nyo nang nilapitan.
Dami ko na po nilapitan. Kung saan-saan na rin po ako nag-ano.
Mm.
Halos mamalimos na lang, mamalimos na nga rin po talaga ako.
Mm.
Nagbabahay-bahay na din po ako.
Oo.
Tapos sa sabungan po, pumupunta po talaga po ako.
Mm. Mm.
Nung ano po kasi, andito lang po siya sa bahay naka-stock, nagdesisyon po ako, sabi ko, hindi po mauumpisahan yung gamutan po pag hindi po ako kumilos.
Mm. Kung hindi ka kikilos.
Kasi sa Manila po ang dala po niya eh.
Mm.
So, ginawa ko po, nag-fundraise po ako na nag-fundraise, lapit po dun, lapit dito.
Mm.
Tapos, oh, halos, ano na po, halos araw-araw.
Araw-araw.
Tapos gabi na po ako umuuwi.
Oo. Paano yung tatlo?
Hindi ko na po sila naaasikaso. Opo, iniiwan ko po dun sa tita po nila.
Oh my God.
Opo.
Grabing hirap, ano?
Sobrang hirap po talaga.
Sakripisyo ng isang ina sa ganyang kalagayan ng anak mo.
Opo.
Kung saan-saan na to nakarating para lang makapag kalikom ng pondo ng pera, 1.6 million.
Opo. Nakaipon man po sana kami ng ano, nasa 60K na po sana nung nagpunta po kami na Manila.
6,
Kaso lahat po gastos po sa Manila.
ubos na.
Ubos na din po.
Nako, Diyos ko.
Pamasahe pa lang po namin simula po Pasig hanggang NCH po na sa hospital. 1,300 po ng 1,300, balikan na po yun.
So yung naipon yung 60,000, ubos na.
Opo, naubos lang din po sa opo.
Ilang buwan mo yung inipon?
Mag-ano din po, 3 buwan.
3 buwan.
Opo.
Nakaipon ka ng 60,000 pesos.
Opo.
Yan yung pang araw-araw mong nilalakad na nanghihingi.
Opo.
Yung sabi mo nga, kahit saan na lang, halos mamalimos ka na.
Opo, babahay-bahay na po, nagbabaka sakali po kahit ano po.
Anong ginagawa mo sa sabungan?
Naghihingi po ng tulong.
Sa sabungan?
May one time pong lumapit pa ako sa sabungan tapos tinaboy po talaga ako.
Bakit?
Kasi hindi daw po doon nagbibigay ng tulong, sabi po nila.
Sa sabungan?
Dito naman po sa amin, okay man po, nakakuha man po ako kahit papaano po.
Hmm.
Malaking tulong na po yun.
Yung mga nagsasabong, nagbigay sa'yo.
Opo. Opo. Di ko nga po expect talaga po na aabot po kami sa puntong ganito, pero wala man po magawa.
Hmm. Sa ngayon, anong maintenance ng anak mo?
Yan po ang dami po niyang maintenance na iniinom po.
Payat na payat siya, oh. Ah? Payat na payat yung anak mo.
Opo. Saka,
Nang, paano nyo na nalaman na may sakit siya? Ilang, papaano?
after 2 months ko po na-discover po, actually po dapat papacheck up lang po namin siya kasi inuubot sinisipon.
Hmm.
Yung kulay nga po talaga niya is madilaw na po talaga.
Madilaw nga, eh.
Opo.
Tingnan mo, oh. Dilaw ng kulay niya, oh.
Hindi pa nga po yan masyado. Nung una po dilaw na dilaw kasi nag-aano po siya, niresetahan po siya ni Doc ng pampa.
Hmm.
Iba po ng kulay eh.
Hmm.
Eh, nung una po dilaw na dilaw po yan hanggang mata po niya sobrang dilaw.
Hmm. Dilaw na dilaw. Hmm.
Niresetahan po siya nung Mayra E po ay pangganda po ng kutis.
Hmm. Hmm.
Mm.
So, kapag mo kanina, umiiyak siya.
Opo, saka inihingal po siya.
Hinihingal siya.
Yan po yung ano, mga komplikasyon na po sa kanya. Sobrang dami na po.
Hmm.
Sabi po ng doktor kung sa cancer po is stage 4 na po.
Oh! Stage 4.
Sabi ng doktor, ASAP daw yun.
RJ, lalo na po ngayon, ang dami na po niyang komplikasyon. Nag-aano na po siya, nakatatlong bleeding na po siya ng ano, pupo po, na dugo po.
Nakawawa.
Kaya iniobliga po namin talaga po makaano ulit po. Makapag-fundraise po kami ulit po, makalikom po ng ganun kalaking halaga.
Sa tingin mo, makukuha mo yun? Hindi ka nawawala ng pag-asa.
Nawawala na din po talaga ako ng pag-asa kasi kaya ko po nagawa po yung video niyo. Sabi ko, kung may mag-aampon po sa kanyang mayaman, ipapaampon ko po talaga. Sabi ko, maano lang po talaga, madugtungan lang po talaga yung buhay ng anak ko. Ang hirap po kasi sa sitwasyon po namin. Ang hirap po makalikom ng ganun pong halaga. Tapos yung mga lalapitan mo pa po. Ang hirap po maglapit kung saan-saan po. Ginagawa mo naman po yung best mo, pero ang hirap po.
Sabihin ka, Merly?
Ano po, yun nga ni po, gusto ko na lang po siya ipaampun, kuya. Kasi po sa sitwasyon po namin, wala po kaming kakayahan na maipagamot po siya. Ang kita lang po ng asawa ko, minsan meron, minsan po wala. Di po katulad po nung kung may mayaman man pong mag-aampon po sa kanya, in case man po, may papagamot po siya, matutulungan po kaagad, madugtungan po yung buhay niya.
Ilang buwan na kayong ikaw mismo bilang nanay, nag-iikot niya, nanghihingi, parang namamalimos na sa ng pera para sa makalikom ng 1.6 million na yan. Ilang buwan mo nang ginagawa yan?
Pa 6 months na din po.
6 months na din, tagal na rin, ano? 6 months. Doon sa 6 months na yun, nakaipon ka naman ng 60,000.
Opo.
Pero yung 60,000 na yan, nagastos mo na nung pumunta kayo ng Maynila para din sa kanya.
Nagastos din po namin. Opo. Opo. Halos lahat din po, hindi po lahat na ilalapit po sa malasakit. Kung nakakuha lang po sana kami ng GL, malaking tulong na po para sa gamot po niyang maintenance. Kaso hindi po kami nakakakuha po ng GL. Hindi po kami nire-releasean.
Ilang buwan na siya? Kasi ngayon 6 months old siya.
6
Ilang buwan siya nang ma-diagnose na may sakit siya sa liver?
Ano po, 2 months po.
2 months old siya.
Opo.
Sino ang nagsabi na kailangan niya ng liver transplant?
Mga espesyalista po.
Mga espesyalista.
Opo, saka yung sa ano din po, yung nakausap po namin na doktor po sa India, need din daw po talaga ng liver transplant.
Oh, may espesyalista kayo nakausap sa bansang India.
Opo. Opo, surgeon po, opo.
Yun ang gagawa. Surgery sa India.
Opo.
Paano nakausap?
Ano po, nag-meeting po kasi noon, that time, tapos may event po noon.
Mm.
Mga imbitado po yung mga doktor po ng India po. Ayun po.
Oh.
So, nagpunta po kami dun sa event po.
Oo.
Tapos nakausap po namin yung mismong doktor nun.
Tiningnan siya.
Tiningnan po.
Ito na-diagnose na na kailangan niya ng liver transplant.
Opo. Opo. Tiningnan din po yung tiyan niya. Sabi yun nga daw po. Malaki daw po yung chance kung mali-liver transplant po siya kaagad.
Malaki ang chance ang mabuhay pa yung bata.
Opo.
Sabi mo kanina, napakarami na niyang komplikasyon sa katawan, iba-ibang sakit na.
Opo. Opo.
Stage 4 na, sabi mo.
Stage 4 cancer na po yung katapat po niya.
Stage 4 na, kumbaga sa cancer.
Hmm.
Napakabigat na, no?
Sobra po talaga. Araw-araw ko po iniisip ko saan po kami kukuha ng ganong kalaking halaga. Na ano na din po ako, nawawala na lang din po talaga ako ng pag-asa, pinanghihinaan na po ako ng loob. Kasi sa sitwasyon po namin, hindi po talaga kami makakaipon ng ganong kalaking halaga kung wala pong tulong ng iba.
Mm.
Kaya grabe po yung pakiusap ko sa mga ano, tao po. Sabi ko, kahit ano pong pagpapundraise po namin, ang hirap-hirap po makaipon.
Hindi talaga makakuha.
Oras po pati yung kalaban po namin.
Correct, tama.
2 years lang po yung tinatagal po ng ganitong ano, sakit.
Sabi ng mga eksperto, sabi ng mga doktor,
Opo. Sabi din po ng doktor, sa loob po ng 2 years hindi mo po siya napaliver, alam mo na po yung mangyayari.
mawawala.
Hmm. Sa ramihan po sa GC po namin, 1 year and 8 months nagpa-fly na po yung baby nila.
8 months?
1 year and 8 months po, nagpa-fly na po.
1 year and 8 months, nawawala na yung bata.
Hmm.
So ngayon ay 4 months old siya.
6 months po.
Ay, 6 months old siya. So mahaba-haba pang panahon sana, no?
Opo.
Kung
Pero sa ano po, sitwasyon po kasi na marami na po siyang komplikasyon, urgent na po siya.
sabi ng doktor, kailangan na talaga siya na maisailalim sa operasyon.
Opo. Opo.
Wala, hirap talaga nito pag ganito, ano? Walang ibang malapitan. Yung lahat ng nilapitan mo, napuntahan mo na. Pero yung inaasahan mong pera.
Ang hirap din po pag ano, yung nilapitan mo na po tapos lalapitan mo po ulit. Siyempre, nakakaano man din baga po, mahiya ka na lang din po.
Oo, oh, tama, tama.
Tapos minsan kahit nalapitan ko na po, tinatry ko pa din po. Yun nga ni po, may nasasabi pa din po sila.
Oo. Oo.
Sabi niya, ginawa na namin yung ano, tulong namin para sa iyo, hindi ka na pwedeng makaulit. Siyempre, nakakasakit man
Sabi ganon.
Correct.
Baga po.
Masakit yun siyempre bilang nanay kasi ginagawa mo talaga ang best mo para sa anak mo na stage 4 na, kumbaga sa cancer, sabi nga ng mga doktor, no?
Opo. Sobra.
Stage 4 na. Ano mga komplikasyon sa sakit niya?
Yun po, ano, nagkakaroon na po siya ng pneumonia.
Oh, pneumonia.
Pinakauna po, pneumonia po talaga. Opo. Tapos yun po, yung nagpupupo po siya ng bleeding. May case po na anytime. Sabi naman po sa amin ng doktor, anytime pwedeng magsuka po ng dugo, magpupo po ng dugo.
Oh, oh.
Sa ngayon po, pupo pa lang po ng dugo.
Nakailang beses na nagpupo ng dugo?
Tatlong, tatlong beses pa lang po.
Tatlong beses na.
Opo.
Pero lately talaga ng ano niya, oh. Ano?
Grabe po. Opo.
Payat na payat.
Payat po talaga siya.
Halos dilaw na.
Opo.
So araw-araw wala kang ginawa. Umalis, mag humingi ng tulong sa labas.
Opo. Ngayon lang po. Ngayon lang po talaga. Hindi po ako nakaalis.
Oo. Oo.
Lang po, papatayin ko lang po.
Oo. Laki na talaga, no?
Mm.
Oo, sobra. Mga ano na, oh. Yung, grabe. Pagka kakain siya, anong, di pa naman siya kumakain, didi, no?
Hindi, dede pa lang po.
Oo. Didi, okay naman siya. Nakakadidi naman.
Nakakadede naman po. Kahapon po, nakatatlong suka po siya. Tapos yung pina-check upan po, sabi nga ni po ng doktor is, ang matingin sa kanya, espesyalista po talaga. Ayaw po sana siyang check upan. Eh, sabi ko, 15 pa po yung balik po namin ng Manila.
Mm.
Sabi ko po, baka pwede naman po paresetahan na lang po nung para po hindi po siya magsuka. Sabi ko po gano'n.
Mm.
Yung naresetahan naman po, nakiusap po ako. Sabi daw po kasi, kaya po sumusuka kasi nag-overflow na po yung tiyan niya. Parang hindi na rin tumatanggap ng pagkain.
Ah, oo, kasi kaya nga lumaki.
Hindi po, oo.
So hindi na barado, ano?
Kasi barado po yung atay po niya. Opo, hindi po nagbabayad.
Oo, so yung mga organs sa loob hindi na nagpa-function.
Opo,
Oo. Kaya malaki yung tiyan niya, ano?
opo.
Kailan balik niyo sa Manila niyan?
Ang pinakaano po talaga namin is March 15 po. Kaso paano naman po kami makakabalik sa Manila po? Wala po talaga kami kapera-pera. Hindi ko po alam kung makakabalik pa po kami para continue po yung ano, pagpapacheck up po sa kanya.
Ano, ano?
Hindi ko po alam po saan na naman po kami kukuha o lalapit po para makapunta po ng ano.
Halos lahat nalapitan niyo na rito.
Halos lahat po nalapitan na po namin.
Yung gobyerno natin nalapitan niyo.
Nalapitan na po namin, nagbaka sakali din po ako kay sa opisina po ni Gob. Sabi daw po after 3 months pa din daw po talaga po ako makakakuha.
Ganun. Eh, yung DSWD, Malasakit Center, ganun din, after 3 months.
Gano'n din. Gano'n din po. Gano'n din po. Opo.
So pag nabigyan ka na, babalik ka after 3 months. Hindi ka pwedeng bumalik.
Opo. After 3 months, 3 and 3 days po.
Oh my goodness. Ganun talaga ang patakaran sa gobyerno natin, no?
Opo. Kahit ano pong pakiusap ko.
Wala talaga.
Wala. Masakit po sa akin bilang ina na sinusukuan ko po yung anak ko. Pero ano naman po yung gagawin ko? Wala naman po ako magawa. Wala naman po kaming kakayahan na ipagamot po siya kung wala pong tulong ng iba.
March 15 kayo pupunta ng Maynila.
Opo.
March 15. Yan mo ito, Marley. Pandagdag din sa kailangan niyo, ha?
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Teresa.
Ma'am Teresa of Canada. Marley, alis na kami, ha?
Sige po, maraming maraming salamat po sa tulong nyo.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa pagpunta nyo po.
Layo nitong lugar ninyo, no?
Opo, malayo. Saan pa po kayo galing?
Daet.
Ang layo pala.
Daet, oo. Oo.
Okay, salamat po sa pagpunta.
Oo. Marami lang kasing nakapansin na awa sa iyo doon sa napanood sa video na ginawa mo.
Opo.
At yung pinag-post mo yung picture nitong anak mo, daming naawa sa iyo. Kaya sabi ko, pupuntahan ka namin ni Madam Reyna ngayong umaga. Dumiretso na kami rito, ano?
Oh, salamat po talaga.
Ayan. Kung sakasakali may makapansin sa iyo sa tulong na kailangan mo, magme-message kami sa iyo, Merly, ano?
Opo. Opo.
Oo.
Sige po. Salamat po.
Gandang view rito sa likod ng bahay nila. Ayan, oh. Mega love shout out sa lahat ng ating KSP abroad, especially po kay Ma'am Teresa, Canada. Ang ganda, oh. Ang ganda ng lugar dito. Natatahuban lang nitong mga dahon ng mangga kung hindi. Ang ganda, oh.
'Pag ito na naanuhan mo.
Ang ganda rito sa likod ng bahay nila.
Maganda po yung pag
Duyan ka lang dito, sarap na ng tulog mo.
Ano yun, Marley? Lagi mong karga yan, baby. Lagi mong karga siya maghapon.
Madalas po.
Di pag umaalis ka, naghahanap ka ng pera, kasama mo siya.
Iniiwan ko po sa tita niya, minsan sa lola po niya.
O, paano? Di iyak ng iyak yan.
Hindi man po.
Kasi karga lang din po nila.
May napansin pati ako, oh.
Oo.
Nagbubukol na siya, be.
Opo, yan po yung ano, hirap po sa kanila.
Oo, epekto na siguro, ano?
Opo.
Ah,
Epekto na.
Opo. Ganyan po siya ng ganyan.
Mm.
Pag ano po talaga, ang dami na po. Nung nakaraan po, ang dami pa po niyan. Eh, ngayon po kasi nagiinom po siya ng ano.
hindi, bukol siya, oh. Iba yung ano to, ito bukol na siya.
Kaya nga, kaya nga.
Ay, buko na po talaga.
Mm.
Hindi na po siya.
Oo.
Hindi po ba yan yung kulanin sinasabi po nila?
Bukol. Bukol, no?
Hindi. Parang bukol kasi iba yung kulani eh.
Bukol, bukol. Correct.
Pero kailangan mapacheck talaga.
Kala ko po kulani lang din po.
Oo.
Pero kailangan pacheck yan.
Opo, sige po.
Mm.
Sunod po namin punta po.
Kailang tayo, ano, baby, maraming magtutulong sa atin. Maraming maraming.
Maraming po. May nakausap na din po kaming ano, gusto po sa kanya mag-ampon kaso hindi lang po kami nagkasundo po. Kung ibibigay ko po si Bibi, gusto ko po ma-sure po na liver transplant na po siya.
No, makikita mo na okay.
Sabi ko, handa naman po ako mag-let go. Gusto ko lang po masigurado na liver transplant na yung baby ko bago ko po ibigay sa kanila.
Magagawa kayo ng kasunduan.
Opo, yun po yung gusto ko.
Andiyan naman ang DSWD, tutulong yun para sa kasunduan.
Opo. Eh, kaso gusto po nila makuha na po kaagad si Bibi. Sila na lang po yung mahanap ng donor. Sabi ko, hindi po ako papayag. Sabi ko, ako pa rin po yung magiging donor ni Bibi.
Ah, gusto mo sigurado.
Opo. Kung sa ano, ako pa rin po kasi yung donor po ni Bibi ng kidney niya. So, opo.
Ah, gusto mo i-donate, gusto mo ibigay sa anak mo yung kidney mong isa.
Opo. Opo.
Okay.
Hmm.
Oo. Ganun talaga ang ina, ano?
Mm.
Gagawin ang lahat para sa anak.
Kaya sarap.
So, gusto mo yung isang liver mo i-donate sa anak mo.
Opo.
Ayun.
Siyempre po. Sabi naman po ng doktor, ako po yung magiging donor niya. Kaya gusto ko po kahit may mag-ampon po sa kanya, ako pa rin po yung magiging donor po niya.
Masigurado.
Opo, masigurado po.
Hmm.
Nagwawala aplikasyon talaga.
Na kami, Merly, ha?
Sige po, maraming salamat po.
Oo. Hmm.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo at pagpunta po niyo dito at nadalaw niyo po kami.